Hi guys, magandang hapon po. Pag-usapan lang natin guys yung bakit mayroong mga kliyente na kapag ang in-interview nilang gwardiya ay required nila mag-OJT, on the job training. Yeah, yun ang tawag doon. Nandito lang yun guys sa kung ilang araw man yan, 1 day, 2 days o 3 days, para mapamiliarize mo or malaman mo yung mga policy ng kliyente, kung anong dapat gagawin mo kapag ikaw ay naka-duty na at mga hindi gagawin mo habang ikaw ay naka-duty na. Malaking bagay yun guys kasi parang inu-orient ka na din, tinuturuan ka ng kapwa mo gwardiya na kada pwesto kung saan ka mapupwesto, na dapat lahat mo yan ikutan kasi yan ang kahalagahan po yung bakit ka nire-required nila na mag-OJT. Malaman yung mga gagawin mo doon. Hindi ka lang tatayo doon para ma-implement mo ng tama yung policy ng kliyente. Diba? The same time, yung policy ng agency, dala-dala mo din yan. Hindi mo kailangan makalimutan. Then the same time, malaman mo lahat yung location ng detachment or floor o saan ka man naroon. Kasi kailangan mo yun malaman kung nasaan ka ng area nandoon. Eh guys, ano inaantay nyo? I-share na po.